Tindi ng ulap, no? <laughs> Sa init ng panahon. Dito muna kami, Manong. Tawa ka na mo, abli ni Ron, dalawa lang. Piloto na to. Left.
Ha? Hoy!
Enjoy! Jol, mabilis ka dito ha.
Ako na. Record na. Tahay ka na. Record na.
Bam, Zaman.
Yes.
Piloto natin. Dito ni Bay.
Manalo, manalo.
Hinay lang ang tingog, hinay lang tingog.
Manalo. Okay, mga Kalibot Pinas. Approaching na tayo sa destination natin. Oh my. Oh my. Oh my. Oh my gasoline. Mga Kalibot Pinas. Ang ganda. Behold.
Okay mga katribo. Ito na yung pangalawang balik ko dito sa area ito. Actually, nandito ulit tayo sa Coron, no? Ito yung aking pagbabalik. Ito yung aking season 2 dito sa Coron Island. Nandito ulit tayo sa lugar ng mga katribo natin, lugar ng Buhay Tribo. So, muli tayong dumalaw sa kanilang mga magagandang spot dito sa area. At isa ito sa aking binalikan dito mga katribo. Ayan. Yung nakaraan kasi, nakita mo yung ibon na yun? Wow. Ang galing. Ayos, ayos, Bem. Yeah.
Baka na. Oh, welcome dito sa Secret Hidden Beach. Dito po kayo, sana ay makapunta rin po kayo dito katulad ni Maklapan at ni Kuya Sandy. Dito na. So, kung ano nararanasan nila, siguro din po karanasan nila sa inyo. Sabi nga ni Kuya Mac, kung gusto niya makapunta dito dito. Okay, kami. So, enjoy! Tara!
Ayan mga katribo, welcome back sa pangalawang pagbabalik natin dito. So, ito yung spot na sinabi ko. Nakiusap ako sa kanila na balikan natin to. Kasi nung nakaraan, hindi man ako bitin pero hinahanap-hanap ko ang lugar na ito. Tingnan mo, pakita mo Ben, pakita mo sa kanila.
Makikita nyo dito sa bandang likuran natin, andito po yung mga puno.
So, ano man tayo ngayon, kasama ko si Bem at saka si Buhay Tribo, si Coron Island Tribe.
Nandito.
Kulang-kulang na rin kami pero kahit paano, nandito pa rin kami, nabuo pa rin kami at tuloy ang ating pagpakita sa mga magagandang tanawin dito sa Coron, dito sa tribo nila. At dito kami, dito tayo dati Ben, dito tayo nagluto, di ba?
O, di dyan tayo dati nagluto dito.
Oo, kita-kita mo.
Dito kami dati nagluto, mga katribo. Ito. Noong unang punta ni Kuya Mac. Ito.
Ito yung lugar natin dati na pinuntahan din, no? Dito, ito. Dito kami nagkain ng tanghalian dati dito.
Okay.
Oh, dito kami. Dito. Dito. Tapos dito nagluto. Tapos dito kami kumain. Tapos yan, yung cave. Yung cave. Kasama ko siya ngayon, kahit alam naman ninyo na kasama ko to siya dati. So ayan mga katribo, tingnan yung lugar.
Kaya ito muli nagbabalik si Mr. Bems. Nakasama ngayon si Kuya Mac.
Kasama. Oh yes.
Matagal ko na rin iniintay yung pagbabalik ni Kuya Mac dito sa lugar namin.
<laughs> At least nakabalik talaga, ano?
Oh, kaya ito, natupad na rin yung iniling ko.
<laughs> Salamat.
Kaya ngayon ito, dito kami ulit sa pinuntahan namin.
Okay.
Kaya tuloy.
Oy, salamat din. Dito pakita natin sa mga katribo. Guys, this is the place. This is heaven.
Ito yung ulit, para.
Nasa GoPro siya talaga.